Yan.
Hindi, hindi.
Shout out muna. So, shout out ka muna. Ayan, dito kami nagpagawa kay Kuya Bal. Ayan siya, mga brother.
Hello mga paps.
Oh, pagawa kayo dito.
Subukan niya sa amin dito.
Garantisado. Swabing-swabe ang paggawa dito.
Na boss. Okay na.
Okay na?
Ah.
Ha?
Ah.
Tama na yung una ba yun? Yung ano, traffic na yan.
Yang.
Sabi ko, di yata kailangan pa ng pera eh.
Grabe naman yan.
No? Nagakuha ko love life eh.
Oo.
Napagawa ko yung upuan ng ano, driver side.
Dito. Ano yung Toyota mo?
Tanong mo kay Val, yung box type ng customer ko, ganda.
Pwede na.
Sariwa, walang ano, latang-lata, walang repair. Lalo na yung makina, no?
Turbo? Turbo na ako. Na, ano ka makina rin?
Naka-E C I.
Oo. forty, ano, forty, forty, sixty-five.
Ito, ito yung makina niya, no? Wala. Wow. Ano? Ayan. Turbo.
Makina niya, oo.
Pera-pura na ngayon.
Ah, ano rin niya, may...
Ayun mga brother, pakondisyon tayo ng sasakyan natin. Palinis ng spark plug, check ng ano, throttle body kasi palyado. Tapos mamaya, pag okay pa, papatira natin yung ano, tawag nito, Rack and pin! Kasi, alog na mga brother, nakakatakot. Pero isasubok ko muna kasi palyado. Eh, ro-road test muna natin kasi nilinis. Coding. Ganyan nagagawa ng coding. <laughs> Ay, nako. Kaya sa mga brother natin dyan na bumabiyahe, ingat-ingat kayo mga brother. Ah. Ingat-ingat kayo. Sana matapos na maaga para makapag sundot tayo ng biyahe. Sundot lang ah, sundot. Ayun, okay, medyo okay, okay na siya mga brother. Ayos na. Katulad ng nakaraan, nawawala yung hatak kasi. Ayun. Okay. Marunong lang talaga. Yung throttle body natin, marunong. Welta natin, may nagpark, may nagparking mga brother. Sagad natin hanggang sa dulo. <laughs> Balik tayo, balik. Balik. Okay naman na siya, okay.
fourteen. Anim na metro.
May four liters na yun, no? Magkano yun? four liters. Ay, four liters lang ah.
Pasok yan, ganyan. Kung magpapalitan.
Nalalaman. Naka-define mo.
Ah, okay. Pag ako ng gano'n, pagkababa kanan. Kanan, ganyan. Katabi ng mga ano, mga Boy Scout. Dati may Boy Scout dun eh.
Ilabas mo muna.
Ito. Pagkababa mong gano'n, pa Jordan, di ba?
Oo.
Yung kanto dito. Hindi yung palikong paliko ah. Di ba meron zigzag? Tama ba? Yung sumunod. Sa may pababa, pababa ng gano'n, bago bumaba. Hindi yung palikong ganito.
Eh, karton, bubuhatin ko.
Tapos ito malapit na Jordan. Yung may lusutan ng ano. Tapos kakanan, di ba? Pababa. May pangalawa to. Yung pangalawa. Yung isa kasi kanan na kanan, di ba?
Tignan mo na ba?
Yung isa medyo kanan lang.
Ha?
Dati kasi ito, pinaretso ito.
Kabila.
Kahapon dito yung bayaw ni Sir John.
Hmm?
Dito yung bayaw ni Sir.
Saan?
Dito kahapon.
Ah, nagpagawa rin.
Minsan ah. Ah, baka ganyan yung papalitan natin sa ano, bukas. Oo. Meron kaya dito niyan?
Ano yung pinagawa niya?
Brake pad niya.
Ah, yung brake pad.
Magpapalit siya sa iba, kung bihira.
Hmm.
Hindi na pinalit na lang.
Ayan na, ayan na! Testing muna natin mga brother kasi bagong kabit yung ano, pinion. Racking pin. Kung saan siya pumapaling. Kasi pa-adjust natin ulit. Time check, ano oras na oh. Alas singko na mga brother. Alas singko na siya. Simula yata kami mga alas tres. Kaya pinapakiramdam ako kung saan siya papaling para sa pag-adjust.
Muna, shout out ka muna. Yan, si Bossing yung gumawa ng sasakyan. Shout out ka muna. Shout out kay jowa mo.
Natapos kami ano, alas sais. Alas sais ra.
T N
Shout out muna. Shout out ka muna. Ayan, dito kami nagpagawa kay Kuya Bal. Ayan siya, mga brother.
Hello mga paps.
Oh, pagawa kayo dito.
Subukan niya sa amin dito.
Garantisado. Swabing-swabe yung paggawa dito. Dito lang yan sa... Yan, yan. Dito yan mga brother. Yan. Ito yung pwesto ni Brother Bal. Dito sa Tandang Sora. Puntahan nyo na lang mga brother. Madali lang hanapin.
At yun na nga yun mga brother. Natapos din ang pagpagawa ng aking partner mga brother. Wala kami ng ano doon kanina, gumawa ng ano, rack and pinion, yun yung pinakamatagal. Kasi, yung una, nag-change oil muna. Tapos change oil, naglinis ng ano, throttle body. Tapos, nag linis din ng spark plug. Kaya ang ganda na ng hatak ng sasakyan ngayon, brother, oh. Parang siyang bagong-bago. <laughs> Kaya maraming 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 salamat sa inyo dyan, Brother Bal, sa Tandang Sora. Kaya kung gusto nyo magpagawa mga brother, comment na kayo sa baba. Comment tayo sa baba. Puntahan nyo sa Tandang Sora ito. Yan. Yan yung pwesto ni Brother Bal. Diyan ako madalas magpapagawa ng sasakyan sa kanya. Magaling yan mga brother. Mahusay gumawa yan si Brother Bal. Kahit ano ipapatira mo dyan, basta kakayanin. Go lang ng go yan. Siyempre, napag-uusapan rin naman yung presyo nyo, siyempre. Madali lang hanapin yan. Hanapin mo lang yung, ano na yan, yung store na yan. May malaking puno ng sampalok. Yan, doon yan sila nakapwesto. Yan.
Ano na yan, tawag nito, motor supply. Pwede kang bumili dyan, mga pyesa. At dyan, marami. Kung anong klase sasakyan yung meron ka. Kaya maraming maraming salamat at natapos na. Tingnan mo, smooth na smooth na yung takbo ko. Ayos na ayos. Tapos yung matagal kasi dito ginawa yung rack and pin. Medyo matrabaho talaga yun. Pero ngayon, oh, balik sa bago. Wala nang alog. Sa sobrang ganda nga, hindi ko na napipihit yung manibela ko eh. <laughs> Joke lang. Pero shout out, Brother Val. Maraming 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 salamat. Eh, hanggang dito na lang yung vlog ko. Salamat sa pagsubaybay. Kita-kits tayo next vlog. At kung bago ka pa lang sa channel ko, baka pwedeng makahingi ng like, comment at subscribe. Click mo yung notification bell para updated ka sa mga susunod kong video na i-upload. Kaya sa mga brother natin pauwi dyan, ingat-ingat kayo. Sumunod sa mga batas trapiko, huwag tayong kaskasero para mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Ingat at God bless! Okay, okay, dokie mga brother! Ingat-ingat kayo sa pag-uwi ah, at ako'y susundo na
I'm walking alone, the streets are empty.
sa aking magandang asawa.
The only thing I can see is my own silhouette.
<laughs> Ganda ng takbo ng sasakyan talaga, oh.
I'm getting stronger, step by step.
Bagong bago.
The clock is ticking, but there's no time for regrets.
Kaya ingat-ingat kayo mga brother, ingat-ingat kayo.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
At ako'y pauwi na.
I've been all around the globe trying to protect your soul.
Yan. Dito tayo daan para shortcut.
We are heroes tonight.
Ika nga. <laughs>
We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Smooth na smooth.
Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, From London to Taiwan, I've been all around the globe trying to protect your soul.
Yeah. Ingat mga brother at God bless!
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.